Ang ating mga bato ay mga kahanga-hangang organ. Walang kapaguran silang nagtatrabaho, sinasala ang ating dugo at inaalis ang mga dumi. Kapag ang mga bato ay pumalya, ito ay isang malubhang problema sa kalusugan. Naiipon ang mga mapaminsalang lason sa katawan. Kung walang malulusog na bato, hindi makakafunsyon ng maayos ang ating katawan. Ang pagpalya ng bato ay maaring mangyari dahil sa iba't ibang dahilan. Ang diabetes at alta presyon ay mga karaniwang sanhi. Kung minsan, ito ay dahil sa mga minanang kondisyon o matagal na paggamit ng ilang mga gamot. Anuman ang dahilan, ang pagpalya ng bato ay may malaking epekto sa buhay ng isang tao. Ang dialysis ay makakatulong sa pagsala ng dugo kapag pumalya ang mga bato. Ngunit hindi ito isang permanenteng solusyon. Ang transplant ng bato ay nag-alok ng pagkakataon para sa isang mas malusog at mas kasiya-siyang buhay. Para sa marami na may pagpalya ng bato, ang transplant ang pinakamahusay na pag-asa para sa isang pangmatagalang solusyon. Malaki nitong mapapabuti ang kanilang kalidad ng buhay. Alamin natin ng mas mabuti ang pamamaraang nagliligtas buhay na ito. Ang paglalakbay patungo sa isang transplant ng bato ay isang proseso. Nagsisimula ito sa paghahanap ng angkop na donor, maaring isang buhay na tao o isang namatay na donor ng organ. Ang compatibility ay mahalaga upang mabawasan ang panganib ng rejection. Bago ang operasyon, ang mga tatanggap ay sumasailalim sa malawakang pagsusuri. Kasama rito ang mga pagsusuri sa dugo, imaging scan, at masusing pagsusuri sa kanilang pangkalahatang kalusugan. Nais ng medical team na matiyak na ang tatanggap ay sapat na malakas para sa operasyon. Bibigyan din ng counseling ang pasyente. Nakakatulong ito sa kanila na maunawaan ang operasyon, ang proseso ng paggaling, at ang mga gamot na kakailanganin nilang inumin pagkatapos. Ito ay isang pagtutulungan ng lahat para sa isang matagumpay na transplant. Sa panahon ng operasyon ng transplant, ang tanggap ay nasa ilalim ng general anesthesia. Gagawa ang siruhano ng isang hiwa sa ibabang bahagi ng tiyan para ma-access ang pantog at mga daluyan ng dugo. Ang bagong bato ay maingat na ilalagay sa lugar na ito. Pagkatapos ay ikokonekta ng siruhano ang artery at vein ng bagong bato sa mga daluyan ng dugo ng tatanggap. Papayagan nito ang dugo na dumaloy sa bagong bato na agad itong sinasala. Panghuli, ang ureter ng bagong bato, ang tubo na nagdadala ng ihi mula sa bato patungo sa pantog, ay ikokonekta sa pantog. Ang operasyon ay karaniwang tumatagal ng ilang oras. Ang mga lumang bato ay karaniwang iniiwan maliban kung nagdudulot sila ng mga problema. Kapag gumagana na ang bagong bato, kadalasan ay maaring ihinto na ng tatanggap ang dialysis.
Seksyon apat Buhay, pagkatapos ng transplant, paggaling at ang mga susunod pa. Pagkatapos ng operasyon, ang tatanggap ay mananatili sa ospital ng ilang araw hanggang isang linggo. Papayagan nito ang medical team na subaybayan ang kanilang paggaling at tiyaking gumagana ng tama ang bagong bato. Kasama sa paggaling ang pamamahala ng sakit, pag-iwas sa impeksyon, at pag-adjust sa mga gamot na anti-rejection. Pinipigilan ng mga gamot na ito ang immune system upang hindi nito atakihin ang bagong bato. Ang buhay pagkatapos ng transplant ng bato ay nangangailangan ng maingat na pagsubaybay at mga pagbabago sa pamumuhay. Ang mga regular na check-up, pagsusuri sa dugo, at pag-inom ng mga gamot ayon sa inireseta ay mahalaga. Seksyon lima Ang equation ng transplant, pagtimbang sa mga benepisyo at panganib. Ang transplant ng bato ay lubos na nagpapabuti sa kalidad ng buhay para sa maraming taong may pagpalya ng bato. Mas marami silang enerhiya, mas kaunting mga paghihigpit sa pagkain, at masisiyahan sa mas aktibong pamumuhay. Gayunpaman, tulad ng anumang malaking operasyon, may mga panganib na kasama, kabilang ang impeksyon, pagdurugo, at pagtanggi ng organ. Ang mga gamot na anti-rejection ay mayroon ding mga side effect na nagiging mas madaling kapitan ng impeksyon ang mga tatanggap. Sa kabila ng mga hamon, ang transplant ng bato ay nag-aalok ng pagkakataon para sa isang mas malusog at mas mahabang buhay. Ito ay isang pamamaraan na nagbabago ng buhay na nagbibigay ng pag-asa at panibagong sigla sa mga may pagpalya ng bato.